Lalaki, kinidnap at ginahasa ang babae ng limang linggo. Si Daniel Selovich ay naaresto matapos siyang makasuhan ng pagkidnap, pagbugbog at paggahasa sa isang babae ng limang linggo. Ayon sa biktima, sinundo daw siya ni Selovich sa Fairbanks Airport gamit ang U-Haul van. Sa loob ng ilang oras, binugbog daw ni Selovich ang biktima at agad siyang ginahasa. Sila ay nag-check-in sa Fairbanks Hotel ng ilang araw kung saan sila ay nag-consensual sex. At sila daw ay lumipad gamit ng isang private charter plane mula sa Fairbanks hanggang sa cabin ni Selovich noong October one. Nasa tent sila ng isang linggo. Sinabi ng babae na binugbog daw siya at ginahasa. Pinuwersa daw ni Selovich ipasok ang flashlight sa kanyang ari. Tinali daw ang biktima ng buong araw at ginahasa daw siya ng lalaki ng anim na beses sa isang araw mula September twenty-six hanggang November eight. Di-nuct tape daw siya sa tabi ni Selovich at tinali siya para hindi siya makatakas. Nakakuha ng tsansa makapagpadala ng Facebook message ang biktima sa isang kaibigan para humingi ng saklolo. Naakusahan din si Selovich sa paghiwa sa mukha ng babae. Sinabi niya na habang siya ay ginagahasa, dumating ang rescue helicopter na dumating ng Martes. Si Selovich at ang biktima ay dinala sa Fairbanks Memorial Hospital. Si Selovich ay inaresto ng mga otoridad habang sinasagawa ang investigasyon. Si Selovich din ay may kasaysayan ng kaso ng rape noong two thousand four pero hindi ito napatunayan sa korte.